Walang makakapagsabi na mali ang design o, o may mali o may flaw ang design hanggat walang detailed forensic structural investigation. Gusto ko pong mag-react doon sa video ng bumagsak na bridge sa Isabela kasi may mga, mga kilalang pangalan ng mga structural engineers na hindi dapat na mablame kaagad sa sitwasyon. Una, mali daw ang design. Walang makakapagsabi na mali ang design, even an expert and experienced structural engineer, hanggang wala pa pong detailed forensic investigation. Hindi mo kasi makikita ang maling design kung hindi mo nakita ang design computation at hindi mo nakita ang actual na computation. So, kailangan po talaga ng structural engineer din ang magko-compute kung tama o mali ang design. I do believe sa experience nitong nag-design nito, kilala ko siya eh. So, dati po siyang president din ng A S E P. Sa ngayong panahon na to, napaka close to improbable na magko-commit siya ng mali sa design. Kasi yung mga design na yan, naka-template na yan sa computer niya.